What's up guys? This is Baby Snow and welcome back to my channel. So today's video, papakita ko sa inyo yung live na pagre-register natin ng isang account and i-upgrade natin siya hanggang level seven. Ayan, so dahil sobrang ganda ng system ni MetaX at proven long term, nasa three hundred plus pa lang yung members, and guess what? Grabe na po yung uh, pag-claim natin ng dividends. So dun sa mga post ko, napapansin nyo, um, mas ine-emphasize ko yung pag-claim ng dividends, which is yung free lang yun guys, na twenty percent from uh, upgrades ng mga lahat ng mga pumapasok sa system. So bakit yun yung ine-emphasize ko? Because that's the free Matics na pag member ka ni MetaX two point oh, whether you have uh, recruits or zero recruits, mag-earn ka pa rin. Magkakaroon ka ng dividend share. So, yun yung non-working income ni MetaX. Pero guys, hindi porket sinabi ko na meron tayong dividends na na-earn, ay uh, ine-encourage ko na kayo na wag mag-recruit. Okay? Kasi kung uh, magre-recruit kayo guys, mas malaki po, seventy-five percent direct to your wallet, no need to withdraw na yon, ay mapupunta sa inyong MetaMask wallet at instant earnings na po yun. And guess what? Ang uh, P O L token po guys, meron prediction na tataas siya from five dollars to ten dollars, alright, in the next few years. That's very possible kasi grabe po si P O L, talagang uh, proven na po yan, hindi yan isang shitcoin, okay, may value na po yan. At sakto, nag-migrate na siya from Matic into P O L na siya ngayon. Mas maraming use case, kaya I'm sure mas lalong tataas po yung value niyan. Okay? So, why not? Let's invest and earn lots of P O L simula pa ngayon kasi ang baba po ng P O L ngayon. Ayan, actually tumataas na siya. So, let's take advantage of the opportunity na habang mababa pa siya, ay mag-buy na tayo, magsimula na tayong mag-imbak. Okay? And the great news is, dito tayo kay MetaX two point oh, meron tayong assurance na hindi tayo mai-scam, hindi mawawala yung mga hino-hold natin. Instead, magge-generate pa tayo ng maraming P O L token. Okay? So, by the way, dun sa mga hindi pa nakapasu-, nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo sa channel. And I have, uh, tutorials uh, dito sa page natin. Paki-like and subscribe nyo na rin. And follow, guys. Okay? So, dito, kapag hindi kayo makapag-watch sa YouTube, ipinopost ko rin dito yung mga tutorials natin. Okay? Ayan. So, pwede nyong i-watch dito sa page ng uh, Babysnow Cryptoprincess. At uh, lahat naman tayo ay naka-Facebook lagi. So, pwede nyo rin mapanood dito. Kaya don't forget to follow this page, Babysnow Cryptoprincess.
And standby kayo dyan para makita nyo lahat ng updates natin. Okay? So, I'm working on only two projects now. Uh, both are smart contracts. Alright? Nadala na tayo sa mga um, R O I investment platforms, lalong-lalo na gawang Pinoy. Kaka-scam lang sa atin ni Azentas. Kaya pinost ko na naman. So, dito, to avoid these scams, dito na lang tayo sa proven, legit, and long term. Okay? So, ito na guys, wag na nating patagalin dahil uh, sobrang lupit talaga ng kitaan dito kay Meta X two point oh. And um, sa mga taong not into inviting, I recommend you guys na mag-upgrade kayo up to at least level seven. Okay? So, ito yung uh, computation guys ng pag-upgrade nyo. Okay? So, kung gusto nyo ng level up to level five lang, ito yung total of Matics na ire-ready nyo, one hundred eighty-six. Okay? So, let's compute how much is one hundred eighty-six. I think um, very affordable yan para sa isang project na proven long term. Alright? one hundred eighty-six Matics. Okay, compute natin yan guys. So, three thousand nine hundred lang sa value ngayon ni Matic yan ha. Nasa level five na kayo. But, kung kaya nyo ng up to level eight, kasi ito yung level ko ngayon, nasa level eight ako. Pero medyo malaki na yan, um, one thousand five hundred thirty Matics. So, I'll show you how much is that. Okay, nasa thirty-two thousand five hundred yung upgrade ng level eight. Pero guys, na-upgrade ko yung account ko. Hindi yan isahang bagsak lang. Okay? Um, nag-iipon ako ng Matics pag uh, mababa siya, and at the same time, pag may na-earn ako, uh, I'll try my best para makapag-upgrade ako into the next levels. Kasi naman, grabe naman yung uh, pag-claim natin dyan, yung free Matics pa lang, kahit walang recruit, nakakapag-claim tayo ng worth six hundred to eight hundred pesos per day. Okay? So ngayon pa lang yan na nasa three hundred pa lang ang members ni MetaX. How much more pag dumami na ng todo yan, di ba? And wala pa tayong one month. Alright? So September twenty-four pa lang magwa one month si MetaX. Okay, so eto na. Ang uh, level seven, kung kaya nyo ng level seven, um, seven hundred sixty-two Matics yan. Okay? So seven hundred sixty-two, dagdagan nyo na ng two Matics para may pang-gas fee kayo. So seven hundred sixty-four Matics. Okay? So that's sixteen thousand two hundred fifty pesos. One time lang yan guys. Pwede kayong mag-stick sa level seven kung gusto nyo hanggang dyan na lang yung inyong investment. Alright? So, pang lifetime na po yan. Every time na may pumapasok sa system na level seven yung ina-upgrade, meron kayong share na twenty percent from their upgrades. Gaano kasarap yun guys. Magko-collect ka lang ng Matics. Kaya itong i-register ko ngayon, Um, she's willing to invest her sixteen thousand pesos. Ito yon. Actually, funded na yung account niya and uh, gamit niya is MetaMask. So, ako yung magre-register sa kanya. She's a newbie sa crypto. Kaya, eto, para maipakita ko na rin sa inyo yung live kung paano mag-upgrade hanggang level seven. So, meron siyang seven hundred sixty-three Matics dito. So, meron siyang enough Matic para sa gas fee. Okay, napakamura lang ng, ng gas fee dito. So, ito guys, level seven na ma-upgrade natin. Sige, I can't wait na guys. So, kunin ko lang yung referral link. Alright, so once na-copy mo na yung link, balik ka na dito kay MetaMask and i-click mo na itong browser. Alright, so dito ngayon sa search or type U R L, i-paste mo na yung kinopy mo na referral link. Okay? There you go. So, eto ngayon yung unang mag-a-appear. So, make sure to double check kung tama ba yung referral link na sinend sa'yo ng inyong sponsor or yung nag-invite sa inyo dito. And guys, meron ditong warning, okay? So, wag nyong i-take for granted ito. Very important. Wag na wag kayong magre-refresh ng page. Okay? So, as long as tama na yan, yung uh, referral link na kinopy ninyo, okay? Pwede na kayong mag-click ng connect. So, piliin natin yung MetaMask kasi MetaMask yung gamit natin. And make sure na tama yung wallet na i-connect natin. Okay? So, click mo na ngayon yung connect. And there you go. So, paano malalaman kung connected na yung wallet? Makikita mo na yung wallet address mo dito. And meron ka nang makikitang register button. Okay? So, ayan, i-browse up mo lang. Pero dahan-dahan lang guys. Again, wag na wag i-refresh yung page para hindi ka mapunta sa ibang referral link. Okay? So, kung tama na lahat yan, pwede mo na ngayon i-click yung register. Alright. So, ayan, magpapa-confirm uh, lang siya. And babawas na yung six P O L sa inyong wallet. Okay? So, automatic, ma-activate na or ma-unlock na yung level one ng R three and R six. Okay? So, ang bayad doon ay six P O L. So, click na natin yung confirm. There you go. So, once nag-successful na yung transaction, it means registered ka na. So, congratulations. And makikita mo lang, makakonfirm mo kung registered ka na kung meron ka nang nakuhang free two hundred fifty M T X token. Okay? So, i-hold mo lang yan, i-keep mo lang yan sa'yo. And, um, by January, ilo-launch na yan. So, maipapalit mo rin yan ng U S D T or whatever currency na gusto mo. Okay? So, after that, since nakaregister ka na, okay, i-click mo na yung dashboard.
There you go. So, here is your I D number. Ayan, screenshot natin. So, ayan guys, ito na yung uh, total numbers of members so far. Okay, so grabe, napaka aga pa para maging part of the pioneers nitong si Meta X. Okay? So, ayan guys, pwede nyo na rin i-copy yung inyong referral link. Ito yung inyong referral link. And then, ito yung mga dividends na inyong ma-earn. So, na meron akong video tutorials dyan sa channel uh, para malaman nyo kung paano ba tayo mag-earn ng dividends. Okay, depende yan sa levels na in-unlock nyo. So, panoorin nyo lang yun guys. And eto na, i-browse down mo lang. Kasi hindi pa tayo tapos, no? Level one pa lang yung na-activate upon registration. So, automatic, ma-activate ang inyong level one from R three and R six after you click the register button. So, makikita mo dito R three and R six, naka-unlock na yung level one. So, ngayon, ang i-unlock natin is level two up to level seven. Okay? So, grabe itong account na to. Ora mismo, nag-upgrade up to level seven, di ba? So, para maka-upgrade sa level seven, kailangan mo ng seven hundred sixty-two Matics plus yung gas fee. So, sa current value ngayon ni Matic, nasa sixteen thousand two hundred fifty pesos siya. Okay? So, big advantage na yun, guys. Malaking dividends na yung marireceive nito every day. And that's for long term na. As long as nandito si Meta X. Collect na lang to ng collect ng Matic. With or without invites. At ang maganda dito, both R three and R six yung i-activate niya. So, ibig sabihin, sa R six, pwede siyang makareceive ng spillovers and crossovers. Okay? So, eto, pag, uh, pag-browse mo papababa, nandito na yung mga um, levels na i-unlock natin. Okay? So, makikita mo na kung ilang Matics yung pang-unlock sa bawat levels na yan. So, R three, ayan na yung level two. Okay? six Matics yung kailangan mo. And then, level three, um, twelve Matics, and so on. Okay? So, dito sa pinakababa, merong R six, same din. So, pareho lang sila ng activation. Okay? So, it means sa dalawang matrix na yan, R three and R six, pwede kang mag-earn pag inactivate mo sila pareho. Okay? Kasi pwedeng dito ka lang mag-activate or mag-unlock sa R three. Pwede rin namang sa R six ka lang mag-unlock. But, I highly recommend na both mo siya i-unlock simultaneously kasi since lifetime nga ito, um, darating yung time maraming papasok, baka mamaya yung tao na mismo yung kumukontak sa'yo dahil sa ganda ng sistema nito. Okay? So, tuloy na natin. Dito sa R three unahin natin. Ayan, level two and six uh, pole lang yung kailangan. So, i-click mo lang yun guys. Yung may nakalagay na six. Okay? Ito na yung uh, lalabas. So, you are buying level two. Click mo lang yung buy.
Ayan. Tapos, i-approve mo lang siya. So, level two is six P O L ang kailangan. Okay? So, confirm. Uh, wait mo lang siya mag-transaction successfully. Alright. So, ayan. Completed na siya. And then, browse mo ulit pababa kasi hindi pa tayo tapos. Okay? I-activate. Ayan. Makita mo dito, naka-unlock na yung level two. So, yung R six naman. So, punta tayo sa baba. Ayan, R six. And, i-unlock ulit natin yung level two ng R six. Okay. Click buy. So, ganito lang gagawin natin guys, no? Ayan, um, six din sa R six. Pareho lang siya ng, uh, ng activation or ng pang-unlock sa, sa R three and R six. Alright, so, ayan. So, done na guys sa level two ng parehong uh, matrix, R three and R six. So, ganun lang. Ulit-ulitin nyo lang hanggang mabuo nyo na yung level seven. Kasi hanggang level seven to, di ba? So, from time to time, pwede nyo i-check yung balance, okay? Punta lang dito sa wallet. Ayan, meron pa tayong seven hundred forty-five. Kasi habang tumataas yung levels, tumataas din yung pang-unlock natin or pang-buy natin ng levels, okay? So, nandyan naman yan nakalagay sa dito sa mga tables. Okay, so dito tayo ngayon sa level three na tayo, okay? twelve Matic. So, click mo lang yan and then click buy. Okay, confirm. There you go. So, ayan. And then, tuloy-tuloy na natin to guys, no? Ganun lang kasimple. After matapos yung um, sa R three, punta ka na ngayon sa R six. Okay? Then, level three din. So, simultaneous guys. Ayan. Alright. Okay, tuloy-tuloy na natin to guys kasi madami-daming levels yung bibilhin natin, no? So, level four na yung ating i-unlock. Okay? Dito muna tayo sa R three. So, for twenty-four Matics, let's click on buy. Yan. Makikita mo din naman dito yung ano, yung price niya. So, twenty-four P O L and that's, uh, nine dollars and thirty cents. So, click confirm. Alright. Yan, nagsisimula na siyang magkaroon ng ano, ng dividend. So, meron na siyang zero point zero one. Okay? But actually guys, ito pala yung uh, mistake ko nun sa nung una-una pa lang. Akala ko nawawala yung dividends dito. But no. Uh, once na meron ka ditong dividends na available, okay, pag nag-upgrade ka, uh, magsisiro to. But don't worry, hindi nawala yung dividends na yun. Okay, kahit hindi mo siya na-click ng claim, automatic um, napupunta na siya dun sa inyong balance sa wallet nyo. Okay? So, hindi siya nawawala guys.
Okay, dito na tayo ngayon sa R six and level four. Ayan, so di ba na-claim agad yung zero point zero one? At least isang, uh, uh, magand-, ang purpose din yan is hindi na double yung ating gas fee, di ba? So isang transaction, um, nakiklaim mo na siya, yung dividend, and at the same time nakapag-upgrade ka. So isahang gas fee na lang yun. Okay? So let's continue guys. Ayan, so last na lang guys, level seven na from R three and R six. Okay, so dalawang levels, I mean dalawang slots na lang from, um, R three and R six. Okay, so ayan, meron pa akong enough na P O L. So balik na tayo and let's continue buying level seven. Okay, so okay lang yun guys, no? Nauna ko yung R six. So unang na-activate yung R six sa level seven. So pwede nating balikan dito sa R three and i-activate naman yung level seven niya din. Okay? There you go. So, ayan. So, tapos na guys itong account na to. Naka-level seven na siya. Ayan. Congratulations, I D number three hundred seventy-one. Okay, so punta tayo ngayon sa wallet. And let's see how much P O L I have. Alright. So, ayan. May natira pa na two point five. So, ang maganda dito kay, um, kay MetaX, since, um, na-build ito sa Polygon Network, ayan, sobrang mura po ng gas fee. So, kahit gaano karaming transactions yung gawin natin, one Matic is more than enough. I think makakagawa yan ng one hundred or more transactions, if I'm not mistaken. Okay, kasi, kasi nakita nyo naman, um, seven levels, bali fourteen slots yun, kasi seven sa R three and seven din sa R six. So, ibig sabihin, fourteen transactions na yung ginawa natin. Pero, hindi halos nabawasan yung pasobra natin na P O L sa account na to. So, ayun guys, that's how you do it. And congratulations sa I D number, uh, three seven one. Ayan, naka-level seven ka na. So, congrats kasi Um, from level one up to level seven na mga next na papasok sa system, meron ka nang magiging ka-share na dividends. Okay? So, ganun kaganda pagka nag-upgrade ka into higher levels. Para ka lang, kumbaga, nag-i-invest dito ng isang property na tumataas yung value. Kasi habang, habang papataas yung levels na ina-unlock mo, parang bumibili ka ng isang slot, 'di ba, ng lote, okay? Uh, pwede mo na, kumbaga parang ginawan mo siya ng business na mag-aakyat sa'yo ng Matics, ng maraming Matics. So, again, one time ka lang mag-unlock ng bawat slots na yan and lifetime ka na or paulit-ulit ka na ngayon na mag-earn sa mga yan. So, makikita nyo dito, zero pa yung nakalagay sa, sa mga na-unlock natin na levels. Pero guys, yan na ang start na makaka-receive ito ng mga earnings regardless kung meron siyang invites. But I highly recommend you to invite or refer people kasi we're sharing a wonderful opportunity to them, and at the same time, ikaw naman ay mag-earn ng seventy-five percent, which is mas malaking hamak kaysa dun sa twenty percent na naghahati-hati pa tayo, di ba? Lahat ng community ni Meta X. So, yun nga, um, I uh, encourage you to share this opportunity para mas malaki yung ma-earn nyo. Alright? So, that's how you do it, guys. Congrats again sa account na to. And marami pang papasok, kaya habol na kayo habang mura pa ang Matic or ang P O L token. Uh, mag-imbak na kayo kasi nakakapanghinayang kapag tumaas na po yung value niyan. Imbis na nakapag-upgrade ka na ng mas higher levels, uh, mag, mag, mas magiging pricey sa inyo yung bawat slots na yan kasi nga uh, tataas na si P O L. Okay? So that's how you do it, guys. Again, thank you so much for staying in my channel and for watching. I hope nakatulong ng malaki ang video na to. And marami pa tayong tutorials na gagawin. So stay in my channel. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and hit the little bell icon there para lagi kayong updated at manotify kayo every time na meron tayong mga bagong tutorials and uploads na videos with regards to these two smart contracts projects na magkakakitaan natin for long term. Alright, so again, this is Baby Snow. Happy earnings, everyone. Bye-bye!